I love you, Apo.
Love you, Lola.
Salamat sa Diyos.
Napatunayan na ng hukuman na ito na ikaw, Gabriel Romero, ay nagkasala at hinahatulan ng reclusion perpetua o habang buhay na pagkakabilanggo.
Boss Gabby! Alis na tayo!
Naayos na ba yung plano?
Planchado na, boss. Nakahanda na ang hideout natin sa Subic.
Magaling. Nakalatag na pala yung laro eh. Players na lang.
Eh, boss, sino muna natin titirahin? Si Manny o si Edward?
Si Manny, madali lang yan. Pain lang natin si Denise, kakagat-kagad yun eh. Si Edward yun. Problemahin ko pa yun. Tingnan mo naman to. Akala ko si Manny lang yung nababaliw sa Denise na yan ah. Si Edward rin pala. <laughs> Lalo sumasarap yung laban ah. Sampa na lang pala ang tutuhog sa dalawang gagong yan.